Matapos ang labing walong taong pamumuno ng Administrasyong Angeles, isang bagong leader ang mamumuno sa bayan ng Santa Rosa. Si Mayor-elect Christopher “Tupeng” Aguilar, isang negosyante, ang nagwagi bilang alkalde, tangan ang platapormang nakatuon sa makatao, tapat at masinop na pamumuno. Nagsimula si Aguilar sa larangan ng serbisyo publiko bilang S K chairman, naging konsehal ng barangay at naitalagang barangay captain sa Barangay Valenzuela. Galing siya sa pamilyang may tradisyon ng paglilingkod dahil ang kanyang ina na si Edna Aguilar ay dating konsehal ng bayan ng Santa Rosa.
Ako, lumaban ako bilang alkalde dahil nakikita ko na talagang may dapat na gawin dito sa bayan ng Santa Rosa. At maraming magagawa dahil ang bayan ng Santa Rosa ay Class A municipality. Marami naman tayong maraming pondo ang bayan ng Santa Rosa na para sa mamamayan.
Isa sa mga pangunahing tututukan ng bagong alkalde ay ang pagbibigay ng direktang serbisyong panlipunan kabilang ang tulong medikal, gamot at kabuhayan, lalo na para sa mga pamilyang kapos at kababaihang nananatili sa bahay.
Ang gusto ko ay direktang tulong dahil tuwi-tuwi na magmula nung pasukin ko ang politika, uh, pala-palagi na lang sa umaga maraming nanghihingi ng tulong sa pangpa-check up, gamot. Siguro yung mga direktang tulong na yon ang uunahin ko, yung talagang kailangan ng tao at siguro uh, livelihood. Na kasi marami ding mahirap sa bayan natin, mabigay natin ng konting hanap buhay.
Bilang negosyante, naniniwala si Aguilar na dapat maging masinop, transparent at kapaki-pakinabang ang paggasta ng pondo ng bayan. Plano rin ni Mayor-elect Aguilar na palakasin ang benepisyo ng mga senior citizens. Mula sa kasalukuyang two hundred pesos buwanang tulong, nais niya itong dagdagan depende sa aktwal na kapasidad ng pondo ng munisipyo na ngayon tinatayang nasa four hundred million pesos. Kasama rin sa mga prioridad ng bagong alkalde ang pag-aayos ng lumalalang trapiko sa Santa Rosa. Sa maayos na daloy ng trapiko, umaasa siyang mas marami pang mamumuhunan ang papasok sa bayan na magdudulot ng mga bagong trabaho para sa mga mamamayan. Para kay Aguilar, ang kanyang pagkapanalo ay hindi lamang tagumpay sa politika, kundi simula ng tapat na paglilingkod sa bayan. Aminado si Mayor-elect Aguilar na malaki ang hamon ng pagiging alkalde. Ngunit dala ang kanyang karanasan sa negosyo at serbisyo sa barangay, determinado siyang maging aktibo, tapat at matino sa paninilbihan.
Nagpapasalamat ako sa aking mga kababayan, hindi ko alam na ganito ang kalalabasan ng, ng naging eleksyon. Ako naman, pumasok ako sa politika na gusto kong makapaglingkod sa bayan ng Santa Rosa. Eh sana yung mamamayan ng Santa Rosa, tulungan din ako para sa pag-unlad ng bayan ng Santa Rosa. Tulong-tulong po sana ang mamamayan ng Santa Rosa.
Opisyal na magsisimula ang termino ni Mayor-elect Aguilar sa July one, twenty twenty-five, katuwang ang kanyang vice-alkalde na si Vice Mayor Chow de Macali at mga nagwaging konsehal mula sa Partidong Unang Sigaw na sina Konsehal Antonio Tony Romero, Konsehal Peter Marcos Macoy Matias, Konsehal Robert Jacinto at Konsehala Hasmin Sangki. Sa kanilang kolektibong liderato, layunin nilang ihatid ang isang gobyernong bukas, tapat at tunay na nakatuon sa kapakanan ng bawat mamamayan ng Santa Rosa. Kasama sina Jerome Tiquia at Tom Manzanal, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.